Hi! Magandang araw po sa inyo. Ang video na ito ay tungkol sa signs or checklist kung paano mo malalaman kung ready na ang iyong anak magbasa o hindi pa. Kasi may nakikita ako sa mga Facebook or YouTube na sobrang aga, 2 years old pa lang, preschool pa lang, toddler pa lang, kinder pa lang, ay nakakapagbasa na. Titignan natin sa checklist ko na ibibigay ko sa inyo sa mga assessment na pwede niyong makita kung ready na ba talaga ang bata na magbasa or ng reading. Kung hindi ba ito pamimilit sa kanila o masyadong maaga. So, tapusin mo ang video na ito dahil bibigyan kita ng 4 signs or checklist mo na malalaman kung ready na ang iyong anak na magbasa. And kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie, isa po akong teacher. At ako ay nakafocus lang sa subject ng reading right after class, during the weekend, or during the vacation. Kaya alam ko may silbi ang sasabihin ko sa iyo sa araw na ito. Bago yan, may konting story muna ako sa inyo. Nung ako ay nag start na magturo, linagay nila ako sa kindergarten muna. Unang time ko magturo, hindi muna ako nagtuturo yan ng reading. Wala rin akong interest na silang turuan kasi alam kong play and learn. And then, nilipat ako sa grade 1 para magturo. Nung tinuruan ko na ang grade 1, doon ko nakita, pagbukas ko ng MTB, kailangan na pala, ang bilis ng facing, kailangan na pala nilang magkaroon ng pagbasa o reading. So sabi ko, nakakaawa naman itong mga batang ito kung ang bilis ng paghahabol mo ng pagtuturo ng letter sound sa kanila or letters, tapos hindi pa ganun makabasa, kailangan na rin silang bumasa. And then pagbalik ko ng kindergarten, doon ko nagkaroon na ako ng interest na sabi ko, dapat itong mga kinder na ito, dapat may maiwan akong mga letter sound sa kanila para pagdating nila ng grade 1, blending na lang or sa kinder pa lang, kahit papano nakakabasa na sila ng kanilang mga certain words na nagsisimula sa mga syllables na A. And then, yung anak ko, nakita ko, binidyohan ng teacher niya, tapos ipinakita na nakakabasa na siya. So, 4 years old pa lang noon. So, yung level ng tingin ko na kindergarten kailangan ng magbasa, bumaba ulit yung age range ko. So, bumaba ng 4, and then I tried na mag-tutor ng 3, nakabasa, and I tried na mag-tutor ng mga 2 years old, nakabasa siya. And sabi ko, it is not depends upon the age. Kahit na gaano kabata yan o gaano katanda, kung nakapasa sa assessment na ginagawa ko bago ko siya turuan, ibig sabihin ready na ang bata. So alam nyo na siguro yung sagot ko kung ready na ba ang batang magbasa. Depende yan sa kakayahan ng bata sa assessment. So number 1, na pwede mong i-assess ay, unang-una ay ang focus. May focus ba ang bata? Yun ang lagi kong tinitignan. Yung attention span niya ba ay kaya niyang umupo sa'yo ng 5 to 10 minutes? Tawagin mo siya. And then tatawagin mo yung anak mo, kuha ka ng mga pictures, ng mga square, ng mga shapes, kuha ka ng stories or interesting na mga bagay sa kanya o mga laruan. And then you sit down, tapos pag nakaupo siya ng 5 to 10 minutes sa'yo, na may attention sa'yo habang ikaw ay nagkukwento, nag-share sa kanya ng mga shapes, pictures, tapos umupo siya sa'yo, hindi siya tumayo, ibig sabihin, check. Pwede mo na siyang turuan. And then, meron kasing mga bata, meron bang bata na interested siya sa laruan niya, tapos tumatayo? Yes, meron mga batang ganun, kahit na interesado siya dun sa laruan, tatayo yan. Wala pa yan 1 minute na mag-stay sa yung uupo, hindi yan pwede na turuan. So, yon, dapat may attention span siya na 5 to 10 minutes. Mas mahaba na 15 minutes, pwede pa. Kasi sa pag-tutor ko, 30 minutes yung span, kayang-kaya ng bata. So, kailangan mong i-check yan. Kung may focus na siya, kahit bata pa lang siya, pwede na. Number 2 na pwede mong tignan ay can follow instruction. So, alam mo na yan kung anak mo, inuutusan mo lagi yan. So, akin naman, for example, sa mga estudyante ko, "Can you get the ball for me?" Kukunin niya mismo. Kung dinala niya sa'yo mali, hindi ibig sabihin, hindi siya nakaka-follow ng instruction. And then, dun mo pa makikita kung talagang naririnig ka niya. Kasi syempre, reading yan. Ang reading dapat nag-start yan sa pakikinig. Kasi sounds ang una mong ituturo sa kanya, di ba? Kasi kung hindi siya maka-follow ng instruction, sobrang dami ng rules. Ang dami mong ituturo sa kanya. Meron niyang letter sounds, may blending, may double consonants na ang daming rules sa English reading or sa pagbasa. Tapos, cannot follow instruction, ibig sabihin, hindi pa yan ready. Kahit na may nakikita kang mga bata na pwede nang magbasa ng 2 years old, 3 years old, or kindergarten, pag hindi pa siya ready, huwag pipilitin. Kasi sabi nga, kung hinog sa pilit ay hindi siya maganda, di ba? Number 3, I can remember things. Okay, how do you assess this? Kukuha ka ngayon ng flashcard. Hindi kailangan na ganitong flashcard. Pwede kang gumawa ng flashcard mo out of bond paper or papel. Isulat mo lang yung mga letters, A, B, C, D hanggang Z. At pag pinakita mo sa kanya, hindi kailangan na letter A ang una mong ituturo sa kanya. And Tignan mo dapat ang letters lang. Wala kang nakadikit na pictures or nakasabay na pictures dito. Kasi baka mamaya nakita niya yung picture sa tabi, yun ang matandaan niya dun sa may letter na yon. So, hindi natin kailangan yon. Dapat ituro mo sa kanya, anak, the sound of this letter is S. And then ask mo sa kanya, what is this sound? To check it out kung talagang nakaka-remember siya, para medyo hindi ka naka-stick sa isa, try mo ulit. Ito kasi yung mga letters na madalas na ginagamit sa mga libro at ito yung madalas na kailangan mong unang ituro. And then, ito naman, the sound of this letter is A. Tapos, balikan mo ulit. What is the sound of letter S? Pag sinagot niya, S. Natandaan niya, kahit gaano katagal yan, basta natandaan niya, pwede. And then, ito ulit, pwede. So, hindi ka naman nagtuturo, nag-a-assess ka lang. So, if he can remember the thing that you have taught, ibig sabihin, check. Pwede mo na siyang turuan kahit na toddler pa lang yan. Number 4, can speak clearly. Siyempre, kung medyo di pa siya nakakapagsalita, reading yan, ibig sabihin, hindi na muna. But paano mo ma-assess na siya ay nakakapagsalita na ng maayos? Okay? So, meron akong ginagawa na ina-assess sa mga students ko. Alam mo naman na yan, ano? Pag anak mo kasi, alam mo na kung maayos siya na magsalita. But bibigyan ko ka lang kayo ng idea. So, kuha ka ng mga ilang pictures. Akin nga 10, pero I just prepared 4. Ayan. This is the different pictures. So, ang gagawin mo, familiar pictures ha, hindi out of, hindi niya kayang sabihin, dapat on the spot, alam niya yung picture. So, una, papakita ka sa kanya, and then, anak, what is this? And then, sasagot siya, syempre, dog. And then, to test the comprehension din, regarding of that, ay tatanungin mo kung ano ang pwedeng gawin ng isang dog. And then, pagsasabihin niya, pwede kong maging kaibigan, pwedeng maging bantay sa bahay, o whatever reason he has na pwedeng eksakto dun sa sagot na sa tanong mo, pwede na yon. Or for example, what is the color of this fruit? Or what is this fruit muna? And then sabi niya, apple. What is the color of an apple? So, ang sasabihin niya, red. What you're going to do with the apple? Pag sasabihin niya, kakainin, and then very good, check. And then next, and then next. You can show as many pictures as you want kung gusto mong ma-check ang kanyang can speak clearly. But anyways, kung anak mo yan, Alam mo na makakapagsalita siya ng maayos. But that is just my assessment kung pwede mo iyang assess. So kung lahat yung 4 checklist na yan or 4 signs meron yan sa anak mo, check. Start now sa pagtuturo. Pero kung hindi pa, syempre pag nawawala ang can't remember things, syempre hindi na muna. Kung hindi siya makapag-focus, hindi na lang muna. Bakit ko sinasabi sa inyo yung mga signs or checklist para ma-check nyo kung ready na yung mga bata na magbasa? Kasi baka pinipilit nyo yung bata na magbasa na hindi pa siya ready. Nakita mo sa Facebook at YouTube na pwede na silang magbasa, hindi pa sila ready. Alam natin na ang reading ay sobrang hirap sa kanila. At ang kalaban natin kasi dito ay yung expectation mo bilang isang magulang. So kung expected na na kailangan na siyang mag-read sa grade 1, kailangan mo na rin siyang turuan. Alam mo na siya ay pwede nang magbasa, pero alam nating mahirap ang reading, dahan-dahan lang po. Huwag natin silang pipilitin kung hindi nila makuha. Ulitin lang ulit yung instruction sa kanila. Basta tatandaan, kung ready na ang iyong anak, just make it easy. Nag-e-enjoy sila, yun ang mahalaga. Kasi ang reading ay a boring stuff for them. Kung sa ating adults, super dali. Sa kanila, super hirap. Kaya I make sure na pag nagtuturo ako, ay sila ay nag-e-enjoy at you make easy for them. Kaya sa mga parents na gusto maging hands-on at gustong tulungan ang kanilang anak ng reading, at you have so much time or even you're busy, samahan nyo ako lagi sa pagtuturo ko ng basic reading skills. Nagtuturo kasi ako ng basic reading skills, lalo na sa mga beginners sa channel na ito. So kung gusto mong matutunan ang mga ganito, aside from this, join me in our private group. Dito ka pwedeng magtanong or pwedeng mag-post ng progress or ng difficulties, ng reading difficulties ng iyong anak. Ilalagay ko sa description ang aming private group, Balay Agbasa, Your Reading Tutor. Tandaan na merong part ang mga magulang sa success ng bata, lalo na sa reading. Okay? Kailangan kayo ng inyong mga anak. Huwag silang pipilitin kung hindi pa pwede. I give you the 4 signs kung ready na silang magbasa at do your part as a parent. Hindi lang nakasalalay sa teachers ang kanilang pagbabasa, but you, parents, as a follow-up teachers in your houses or in your home. So that's all for now. Please don't forget also to Like, subscribe, and comment down below kung meron pa kayong mga questions. And please do share para makatulong pa po ito sa iba na mga parents no gustong tulungan ang kanilang mga anak na hands-on sila sa kanilang pagtuturo. So that's all for now. Adios!